Aakyat tayo dyan. Sabi kasi ng kasama ko, deserto daw yung taas yan dyan. May mga hayop daw dyan na lumalabas. So titingnan natin kung anong mga hayop na yan. Tara, akyat na tayo. Ano guys, Nakaakyat na ako. Oo nga, deserto nga siya. Oh. Medyo, medyo nakakakaba. Deserto nga siya doon sa dulo. So, puntahan natin. Oh. Deserto nga, no? Oh. Wala pa akong nakikitang hanggang doon. Okay. Pero may mga bahay doon. May harang siya. Kung makikita nyo, mayroon siyang harang. Mayroon nga talagang hayop dyan kasi yan, oh. Mayroon siyang harang. Yan, oh, yung harang niya. Oh. May tower pa, oh. Siguro para sa signal yan. Ay, ang harang yan. Paikot hanggang doon. Oh.
Ah, nakikita ng hayop. Sabi doon may hayop. Wala namang hayop akong nakita eh. Baka nandun sa ano, gubat. Ayaw pa lumabas. Wala. Wala akong hayop. Walang hayop. Doon oh, may harang din. Siguro baka nandun. So hindi tayo pwedeng pumunta doon. Baka, baka ma, may makakita sa akin. Hanggang dito lang tayo. Wala. Tara. Back out na tayo. Wala naman akong nakitang hayop talaga. Oh, tingnan mo yung likod. Mayroong mga puno. Oh. Mayroon siyang puno. Yung iba, lata na, mamatay na siguro. Kasi matindi ng init. Ah, balik na tayo. Wala akong nakita ng hayop. Sabi ng kasama ko kasi dyan, may osprey. Mayroong mga alagang hayop dyan talaga. Ano gusto makita. Oh. Galing ko dyan sa baba kanina, di ba? Umakyat ako. Di ba ang lalim niya? Oh. So, papatayin ko to guys kasi baka malaglag ako eh. Bababa ako eh.
Guys, nakababa na ako galing dyan sa taas.